Han, si Phoenix, oh. Sinisinok. Ayan, ganyan sinok niya lakas, oh. <laughs> Hindi ko alam paano gagawin pag sinisinok siya eh. Nagtagal pa rin sa akin si Lucky. Sabi niya, ate, dapat di mo ginawa yan. Ay! Bumabahing! Ay! Bumabahing! Achoo! Ni sinok! Ni sinok! Ni sinok! Hi, Dad! Hello, Dad! Hello, greet mo, Dad. Dali. Greet mo si Dad mo. Greet mo, Dad mo. Du, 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 du. Ah! Eh? Eh? Dali na. Dali na. Come on. You can do it. Dali na, anak. Dali na, liligo ako, te. Ano taliliguan? Di ka umiiyak. Kailangan mag-exercise ng lungs. Dito kami, ano. Ito yung kama, di ba? Yung kama, oh. Dito kami. Diyan sa gitna. Hari yan eh, hari. Nak, nak. Ay, magtigil na sinok. Gugutom na to, han. Yun, oh, gugutom na siya, oh. May ako siya pakakainin after niya ng bath para diretso siya tulog. Diretso siya tulog. Diretso siya tulog.